Magandang araw mga idol, mga sir. So ito, marami na namang dumating tayo mga ano ngayon, bagong ano 60 by 60. Oh, napakagandang design, napakaganda nito. Yan oh, bagong-bago. Maganda ito pang tiris, yan oh. Saka ito, buksan natin ito maya, ito yung mga ano, white na mayaspe. So ayun, titingnan natin. Dahil ito ay ibababa namin to. Ganda. So ayan, napakarami. Yun, umpisa na yung pagdadala sa atin ng mga bagong stock na napakarami. Magaganda pa. Yan. So mamaya, piplex ko lang sa inyo kung anong mga design nito. So, ayan, dito lang kami sa ano, yan. Tarlac Santa Rosa Road, Barangay Bautista, Tarlac City. O, yan. Huwag yung number na lang kasi hindi na yan, wala na yan, hindi na makontak yan. Yan, madali nyo lang pansin kasi may katabi kaming hardware oh, sa kabila. Tsaka may mga kamada kami dito sa labas, oh. Ayan. Oh. Tsaka may tapat kaming ano, GT oil ba to? O, ayan. Oh. Ito may magpagawa ng kotse din, oh. Ayan. So, madali lang yung makita dito sa amin. So, ngayon, lalo na ngayon, oh, napakaganda nito. Pe-flex ko lang sa inyo mamaya kung anong pag na ano to, design nito. Ano? Anong masasabi mo ba di? Maganda talaga yung ano, quality nito. Ganda, maganda talaga. So, ayan, mabilis nyo lang makita dahil may kamada kami dito sa labas. Pansinin talaga to. Yung mga suki ko dyan, sa mga maliwalo dyan sa ano, solid. Let's go. Yan, oh. Yan, marami tayong pagpilian dito. Ayan, may mga porcelain tiles dyan. 60 by 60, may mga white yung mga ganda nitong ganito, mga wood design. Marami tayong pagpilian. Ay, punta na lang po kayo dito. Salamat po.